Dito ko tsaka yung dito. Masakit lang, hindi ko lang siya ano.
Okay. Anong sumasakit sa inyo, sir? Sumasakit ba yung singit nyo? Hindi naman.
Hindi naman, yung dito lang, oo, ito.
Dito. Yan, dito.
Kasi nga nung umubo lang ako tapos may parang ugat na umano dito, hanggang dito ta's
Umubo kayo.
Umubo lang siya. <laughs> Ganun na nangyari na.
Oo, gano'n lang, oo.
Napilay na kayo.
Napwersa.
Grabe ito.
Napuwersa yung parang mali yung ugat niya rito umano.
Napwersa yung ubo. Ayun.
Umabot din sa paa naging ano.
Tumitiklop to. Oh. Tumitiklop yung paa mo na. Yung daliri niya.
Daliri, yung daliri ko 'to, yan.
Ayun na, tumitiklop. Ayun. Tumitiklop.
Sa pag-ubo lang yun?
Hmm.
Hindi, baka na ano kayo. Na umuusog eh.
Yun.
Wala na yung guhit dito, yung sa L5, S1.
Oo.
Ayan oh.
Hmm.
Dapat yan, may ganito rin yan oh.
Ah.
Ito, oh, nawala oh.
Oo, dahil nga doon siguro nag-toilet ako, eh, basta pag-upo ko <clears throat> parang humatak lang dito nga gano'n na ano niya, yun.
Na wala sa lugar.
Tapos pina-X-ray ko nga, yan ang ano.
Yun na, yun na.
Hindi ka nadulas, hindi ka na.
Hindi, wala.
Nagbuhat ka ba ng mabibigat noon before?
Wala, wala.
Mild degenerative change of the lumbar spine. Osteophyte and sclerosis are seen along the vertebral body. Vertebral end plates. Okay. Yung mga osteophytes na binabanggit, ano yung osteophytes na binabanggit? Yung parang bukol-bukol yan sa vertebrae. Yan oh.
Oo.
Yan yung mga osteophytes. Yung parang bukol-bukol yan, osteophytes formation.
Hmm, oo.
Osteophytes formation, ganyan. Ganyan oh. Sa pinakadulo rin yan dito oh. Doon din yung example niyan sa may ano, yung pinakitang x-ray.
Oo. Oo.
Yung gaya nga nasabi ko sa inyo, nagbago yung ano, dapat makikita nyo yung mga line-line na ganyan.
Mm.
Dito lumabo oh.
Hmm.
Yan, kaya <clears throat> pag ganun mo, yung sciatic nerve, kala mo may humatak na
Oo, Oo. Yun nga, dumiretso nga siya dito, ta's ito na
nako-compress. Tingnan nyo kung hanggang saan yung sciatic nerve. Yan yan oh. Tingnan nyo hanggang saan yan. Ito, hanggang paa.
Baba, oo, yun nga.
Ayun, kaya yung ano niya.
Hanggang paa yan. Yung lower extremities madadamay talaga pagka sa lumbar ang problema.
Hmm.
Roy, yung tissue. Tanggalin nyo muna to, tay. Baka may makalimutan natin.
Oo.
Matusok yung ulo nyo.
Mata. <laughs> Ay, ulo.
Sige, gitna kayo, tay. Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Upo lang. Yan, diyan lang muna. Kalagin natin yung mga umiipit-ipit dyan.
Pwede ko siya picturean.
Oh, tayo.
Kayo kasama kayo. <laughs> Ano,
Pwede. Tayo kayo.
ano ko kaya eh.
Oh.
Mm.
Yeah. Kasi yung ano mo to, hindi kita makita. Yan. Thank you. Ayun.
Tayo, tayo, tayo kayo.
Shoot. Shoot. Yung nadali. Oh, relax lang.
Ay, tumunog.
Isa pa. Tanggalin mo yan. Laglag mo na katawan mo, ha.
Ah.
Okay, higa kang patihaya.
Palaki mo na, nagpapabuhat ka pa.
Tihaya.
Tihaya, tihaya.
Tihaya. Tapa yun eh. Relax lang. Tagilid. Mamaya pauubuhin kita.
Cellphone mo kinaya na. Umubo ka na.
Tignan natin kung may magraradiate pa. Relax lang. Kung labanan, sige.
Relax ka lang daw.
Yan, isa pa. Kabilang side.
Dati pagka gumaganyan ako, masakit na yung galaw ng ano.
Relax lang. Okay, tapa.
Sakto niyo po yung
Alisin niyo yung kamay niyo. Pag ano to. Yo, sige, shoot niyo yung mukha niyo na maayos. Relax lang. Sige rin, bukas mo.
Pa-x-ray ko muna si nanay ko bago kami babalik dito.
Oo, baka kasi nabalian si nanay.
Oh, sige. Ah, sige.
70, 78 years old. Natumba ba siya dati?
Nadapa.
Medyo malutong na kasi ang buto niyan.
Sige po, papa-x-ray ko muna bago kami babalik. Pero yung dito yung sa parang urong salita niya. Kasi ko kahit yun na lang muna.
Atake natin. Inahatak naman yan eh.
Nahirap. Ano siya, bulol-bulol yung salita. Pero dati maliwanag yung salita.
Turuan natin ulit si nanay na sumigaw. Nasasaktan kayo, sir?
Dito sa ano, hindi ko madiretso to.
Ayun.
Yung ligid natin.
Ito, oh.
Ah?
Ayun.
Bakit?
Pag hinihilot?
Hindi, hindi naman talaga, hindi na siya maiganyan talaga, oh, hindi makatagal.
Diyan sa ankle mo.
Sira ba to? May sakit dito?
Oo, yan. Oo, nadamay nga dyan, damay.
Dito?
Oo.
Dito may sakit dito?
Mm.
Oh, sige, hindi. Parang natapilok, ganon.
Ano siya?
Hindi, ngayon pag-ubo niya nga.
Parang
Tignan ko nga.
pinupuhit yung dito ko. Tapos to, walang ano to, parang
Sige, higa.
Animay?
Okay, akala ko dun sa may ano. Hindi. Sa ano yan, part din ng ano yan, part din ng sciatica. Pagkaipit yan. Dito wala. Ito.
meron din. Yan, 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 yan.
Ayun, meron daw yan.
Ito.
Hanggang dyan. Bumaba na yan.
Ayun ano. Dahil yun dun sa may ano, pagkasira nung ano.
Oo nga, dun nga ito nagsimula. Tapos, parang gumapang yung ang sakit niya hanggang baba.
Yun nga, yung tinuro niya siya.
Oo, yun nga.
Ito.
Oo, yung sabi mo hanggang abot sa...
Yung paa yan. Once na na-damage yun dun sa may ano, yung pinakikita ko sa inyo na wala nang yung parang distance.
Oo.
Kasi makukompress niya na yung ano eh, yung mga disc, kumbaga pirat na pirat. Tatama ngayon yun dun sa mga nerve, yung sciatic nerve na binabanggit.
Oo.
Yung sciatic nerve hanggang dito yun.
Yun nga, oo.
Masakit pag ginaganyan ko? Hindi naman.
Hindi, yung daliri ko sumasakit kahit ano, yan.
Yan. Itong daliri.
Mm.
Pag ginaganto ko.
Oo, yan.
Ito.
Mm. Pero parang dumidiretso yung mga daliri ko, mga ano. Oh.
Kumukonekta.
Parang pumupulikat.
Ah, yun, no, nababa, parang nababali.
Hmm. Ayan, tumunog na. Hindi mo tumunog na.
Yun, tumunog. <laughs>
Yan, isang yan. Yan ang malala.
Yung sa galing sa pang na lalaki, sumunod.
Yung lalaki, tsaka yung dalawang magkasunod na yan.
Sige, straight lang, straight lang.
Straight mo lang daw.
Taas niyo po yung balakang niyo tayo. Hang niyo po, hang. Hindi, higa lang po kayo. Hang niyo po ito.
Higa lang kayo. Yan.
Yan, sakit. Ano?
Oh.
Hindi may angat.
Oo.
Alisin mo na yung ano mo.
Dalawang kamay po dyan.
Ah.
Compress na compress yung sciatic nerve ni sir.
Kaya nga.
Okay, relax na. Inhale. Isa pa, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Huwag mong tanggalin, Roy.
Ah.
Diyan ka lang, sir.
Ngayon ko nga lang naranasan 'to, yung ganyan.
Bumigay yan nung ano, umuusog siya pababa eh.
Manood ka mamaya. Manonood ka sa amin.
Oo, mahina lang yung ubo ko noon, kaya lang ang masama, nasa bowl ako ng ano, siguro mali yung mababa yung pwesto ng bowl ng inodoro pag
Sali tayo doon sa ano. Raffle.
Ah, nasa inodoro pala
Nasa bowl ka nun?
nadumi kasi ako noon.
siya.
Ano, tsumamba tayo.
Nakaganon siya.
Halos isang buwan na yan.
Halos isang buwan.
Tinitiis ko nga lang pag natutulog ako, mamaya parang puputok yung itong ganito ko pag natutulog ako.
Naiintindihan ko kayo. Ang pinakadiskarte niyan, iinatin nyo yan ng pag ganyan, oh. Hahawakan nyo.
Ah.
Tapos sa umaga,
Ah.
ganito. Tayo kayo. Parang tutuhurin nyo yung mukha nyo. Sige, tayo kayo. Huwag na kayo muna mag-share. Oh.
Ah, gano'n, ano.
Sige. Oh, gano'n.
Baliktad.
Tama yan, tama yan.
Ah, tama.
Ilagpas nyo na ng konti. Kabila.
Ah.
Kabila.
Dito naman sa kabila.
Yan. Sige, isa pa. Kabila. Last na. Yan. Tag-isa lang sa umaga. Mawawala yan.
Ah.
Mga isang linggo, maoobserbahan nyo, mawawala yung mga ano na yun. Mawawala yun. Kasi kailangan lang yun. Yung mga tumunog-tunog dyan,
Bumalik. Oo.
Mahilate be, mahilate be, ganun.
magbabago na yan. Kailangan lang matanggal yung pagka-compress nitong ano, pagka-compress nitong sciatic nerve. Kaya, yung nararamdaman niya, isipin nyo, ubo lang, oh.
Nasa inodoro din.
Nasa inodoro kasi siya, kaya medyo umislide yun eh.
<laughs>
Upo ka.
Nakabukang
Basta tanda mo yun ha. Kada araw.
Sa umaga raw.
I-ano ko lang gano'n pala.
Kailangan lang yan, palaging ano, palaging gagalawin para yung pinaka-facet joint niya shumut dun sa tamang ano.
Ulit, bumalik.
Ah.
Pero kung wala nang masakit, huwag ka nang gumanon. Pero kung may masakit, pitikin mo.
Ah. Pag ah.
Tag-isa lang ha, left and right ha. Tanggal yan. Ako nga, binuhat ko lang yung bag ng anak ko eh.
Kapiling ko.
Siyempre, sobrang pagod na rin dito sa ganitong trabaho.
Oo.
Inangat ko lang ng konti, oh. Parang umusog, oh. Grabe, naramdaman ko na yung pinaka... Kaya nung nagtatrabaho ko rito, makikita nyo, ganun ako ng ganun eh. Yung sinisipa ko rin yung sarili ko, yung ginaganon ko. Laking tulong talaga nun. Yun ang pinaka life hack sa Balacan. Balacan.
Hindi ko makita-kita yung palabas na.
Tandaan nyo yun ha. O.
Ah, yan.
Pagkagising pa lang sa umaga. Tapos, huwag kayong babangon ng ganito. Pag may back pain tayo, huwag kayong tatayo ng pagganito. Kasi mahirap yan.
Lalo nga
Si Togo, pinanood mo na.
Oo.
Igilid mo na.
Yun!
Ito.
Gilid.
Tukod mo to, oh. O, di sa siko ang pinakamalakas.
Para may pwersa, hindi dun sa likod.
Kaso. Correct. Hindi sa balakang kagad. Okay? O, tayo. O, lakad, o. Basta man.
Ano, palagay mo?
O, wala na yung ano na yan. Magbabago rin yung mga yan. Okay? Hindi tumutunog yan, o. Hindi tumunog na eh.
Kung ano pa. Eh, ano yung paa mo yun.
Kulang sa
Yung tumitiklop pa rin. Oh.
Kulang na sa ano siguro. Exercise sa umaga para
Tag-isa lang daw ah.
Tag-isa lang. Okay? Tapos bili kayo ng pau. Yun naman yun sa mga muscle spasm. Okay? Sige. Dito kay mami.